Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan, at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa bankruptcy. Ano nga po ba ang bankruptcy? Kailan po ba nagdi-declare ang mga kumpanya ng bankruptcy? At ano-ano po yung mga reasons na bakit ang mga kumpanya or ang corporation ay kailangan nang mag-declare ng bankruptcy. If you are interested, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay about bankruptcy. Kailan po dapat mag-declare ng bankruptcy ang isang corporation or isang company? Ano po yung mga reasons bakit nagkakaroon ng bankruptcy ang isang corporation or isang company? Ito pong topic na ito ay nag-arise nang mag-declare ang Avon Products Incorporated ng bankruptcy last August twelve, two thousand twenty-four. Ang Avon ay kilala sa kanilang mga beauty products, home products, and fashion. Hindi mo aakalain na ang isang malaking kumpanya na nag-e-exist na for almost one hundred thirty-five years, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ay meron palang ganitong kalaking problemang kinakaharap. So ano nga po ba yung bankruptcy? Ang bankruptcy ay legal process. Ito po ay legal process na ginagawa talaga ng mga kumpanya pag dumating doon sa punto na hindi na talaga nila kayang bayaran ang kanilang mga pagkakautang. Sa pamamagitan po ng declaration ng bankruptcy, ang kanila pong assets o yung assets ng corporation, ito po ay kanilang naiko-convert into cash. Ito po ay naliliquidate kung sakali po na sila ay nagbenta na ng kanilang mga ari-arian. At ito pong mga ari-arian na ito, ito po yung ipambabayad nila sa kanilang mga pinagkakautangan. Somehow, nalelesen po ang problema ng mga owners ng corporation or ng company. Bakit? Kasi kung dumating po dun sa puntos na marami ng pagkakautang at hindi na kayang bayaran ng corporation, dito po pumapasok yung maraming kaso na, na, na ikinakaso sa mga corporation or sa company. Kaya nag-a-arise na rin or nag-de-declare na rin, mas ginugusto na ng mga owners or ng mga incorporators na mag-declare ng bankruptcy kung sakali na dumating sa ganoong punto. So, ang kailangan lang naman po nila ay mag-file sa korte na malapit kung saan nag-e-exist ang kanilang business at doon po ay i-guide na sila kung paano ang dapat nilang gawin. So, kailan nga po ba dapat na mag-declare na ng bankruptcy ang isang corporation uh, or isang kumpanya. Ang isang kumpanya po kasi ay kailangang magdeklara ng bankruptcy kung sakaling sobrang laki na ng kanilang pagkakautang at hindi na kayang bayaran or hindi na kinikita ng kanilang kumpanya ang ganong amount para makabayad sa kanilang mga pinagkakautangan. Ibig sabihin, sobrang laki na ng expenses, malaki na ang pagkakautang, tumataas, tumut- patuloy na tumataas ang mga interest ng kanilang pagkakautang, reason para lalo silang mabaon sa kanilang pinagkakautangan. Lagi po nating tandaan, kung tayo po ay hindi nakakabayad ng ating mga utang, marami po ang magkakaso sa ating korporasyon kung ito po ay patuloy at uh, hindi natin mababayaran. Kaya po nagkakaroon uh, ng declaration ng bankruptcy. Or ilan sa mga reasons na na-identify ko kung bakit mas minamabuti pa ng mga may-ari ng isang corporation or ng isang kumpanya na mag-declare ng bankruptcy. Uh, unang-una po, kung halimbawa po na hindi na talaga kayang bayaran, nagiging problema na ang kanilang pagkakautang, so karoon na sila ng uh, decision na mag-declare uh, na ng bankruptcy at yung mga ari-arian nila, yun na yung kanilang ililiquidate upang sa ganon ay makabayad sa kanilang mga pinagkakautangan. Uh, nangyayari din ito kung sakaling may mga unforeseen events na, na possible tumama sa ating kumpanya or sa ating negosyo. Like for example, a good example is yung nangyaring pandemic nung, il, nung ilang taon na ang nakakaraan. So, walang sino man ang nakapag-assess o nakapag-forecast na magkakaroon ng ganitong situation, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So, napakalaki or yung economic downturns talaga is talagang affected ang lahat ng business. So, kung halimbawa na tatlong taon na hindi talaga kumikita ang iyong negosyo pero meron kang ilang pinapasweldo, may mga expenses ka, nangungupahan ka. So, uh, dumarating din na sa ganitong punto dahil nga hindi na nakita, hindi, hindi alam ng isang corporation or ng isang business na darating yung mga ganong event, uh, nalugi na ang isang negosyo. So, in that effect, nagkakaroon din sila ng declaration ng bankruptcy. So, mga unforeseen events, yan po ay reason para magdeklara ng bankruptcy ang isang kumpanya. Then, isa pa po, kung halimbawa po na yung ating research and development, hindi natin na nabigyan ng magandang pagpaplano, hindi tayo nagkaroon ng uh, magandang research para sa mga bagong produkto na ating i-offer sa ating mga clients, sa ating mga prospective clients, or sa market na ating ginagalawan. So possible po na maiwan din tayo sa baba at hindi rin tayo makahabol at maging malaki lang ang ating expenses at hindi na rin kayang isustain ng korporasyon or ng kumpanya at tayo po ay possible na maiwan sa baba. Lalo po sa ngayon, napakalaki po ng uh, ginagalawan ng research and development sa isang corporation. Sila po ang nangangalap ng mga information, ano ba ang magiging in demand in the near future. So, kailangan po talaga na magkaroon ng budget ang research and development para ma- para po malaman ano ba ang mga susunod na produkto or serbisyo na kinakailangan ng ating mga clients or ng ating prospective clients para hindi po tayo maiwan. Kasi sa, sa pabago-bagong technologies na meron tayo ngayon, kailangan po nating makasabay para hindi po tayo malugi or hindi po tayo maiwan sa baba. So sa lahat po ng aking viewers and subscribers na merong maliit na negosyo, umaasa po ako at nagpipray po ako na maging maunlad, maging successful po ang inyong business. Kasi ito po ang tunay na layunin ng ReMedy Online na sana po kahit paano ay nai-inspire kayo, natutulungan kayo ng mga maliliit na advice dito sa ReMedy Online. So for now, yun lang po. Maraming maraming salamat po. At umaasa po ako sa patuloy na pag-asenso ng bawat isa sa atin. Bye!